Magandang araw, maligayang pagdating po sa ating Barangay Santo Domingo, Bay, Laguna. Tayo po. Ang Barangay Santo Domingo ay matatagpuan sa hilagang bahagi ng bayan ng Bay, lalawigan ng Laguna. Ang kabuuang land area ay may sukat na 211.74 hectares at nahahati sa rural, agricultural, coastal at lowland. Mayroong 9,830 ang mga naninirahan sa barangay at matatagpuan ito sa mga sitio, purok at subdivision. Sa kasalukuyan, ang Barangay Santo Domingo ay may pinakamaraming naitalang rehistradong botante sa bayan ng Bay. Dahil dito, ang pagpapatupad ng katarungang pambarangay ay malaking hamon sa lupong tagapamayapa ng aming barangay. Upang matugunan ang pagpapanatili ng kapayapaan at katahimikan sa aming barangay, ang lupong tagapamayapa ay gumagamit ng mga pamamaraan upang maisaayos ang mga reklamo na dinadala sa barangay at pinoproseso sa pamamaraan na matatagpuan sa Katarungang Pambarangay Law at ang internal rules and regulation nito. Paano namin pinoproseso ang pag-aayos ng mga hidwaan na dinadala sa barangay sang-ayon sa itinakdang batas? Panoodin niyo po.
Kung may dahilan para makapagreklamo ang ating barangay at ito nga ang complainant, siya ay bibigyan ng assistance ng ating barangay secretary upang makapag-file ng reklamo. Matapos makabayad ng kaukulang filing fee, sa loob ng 3 araw, kinakailangan sila ay mapadala na ng notice of hearing ang complainant at summon naman sa ating respondent.
Ano nangyari? Di ba, may sukat ka, may sukat ako. Bakit kailangan mo lumampas sa sukat mo?
Meron nga ho kaming plano na sinusunod at meron din kami sukat na sinusunod.
Aba, dati ng sukat to. So dapat ito ang ating sundin. Kung kailangan sukatin ulit, sukatin ulit.
Eh, paano yun? Magpapasukat na naman kami ng bago? Magbabayad na naman ba ng bago? Gastos na naman yun.
Kung kailangan magbayad, magbayad ulit para malaman natin kung ano talaga ang sukat mo at hanggang saan ang
Kaya nga ho, bago na nga ho yung sukat namin na yun.
Tigil niyo muna ang inyong pag-uusap at mainit ang inyong usapan.
Isa sa mga mediation technique ng Lupon Tagapamayapa ng Barangay Santo Domingo, kung magkakaroon ng mainit na pagtatalo sa pagitan ng complainant at ng respondent, ito ay kagyat na ipinatitigil ng punong barangay upang sila ay makapag-isip-isip. Sila ay ino-offera namin ng refreshment nang sa gayon, ito po ay makatulong para sila ay pumalma. Pag sila ay pinabalik sa lamesa upang ipagpatuloy ang pagpupulong, sila ay malamig na, sila ay nakikipag-usap na ng mahinahon.
Konting lamig, huwag kayong masyadong hot kasi ang lahat naman ng paraan ay nagagawa niyo ng solusyon ang lahat ng problema. So, konting lamig lang at yun ay maaayos natin.
At sa ganang problema, dapat tayo ay mahinahong makipag-usap sa ating katunggali. Kapag tayo ay laging mataas ang ating boses, lalo tayong hindi magkakaintindihan.
Isa sa mga epektibong pamamaraan ng pag-aayos ng mga gusot o itong tinatawag namin na mediation technique ng mga lupon tagapamayapa ng Barangay Santo Domingo matapos silang paghiwalayin, itigil ng kapitan ang proseso ng pag-aayos. Sa kanilang paghihiwalay, sila ay dinadala sa spiritual corner. Dito sa spiritual corner, ang aming mga lupon tagapamayapa na bihasa sa counseling at pagbibigay ng mga spiritual advice ay ibinibigay sa ating mga partido. Isa sa mga mediation technique na ginagawa ng Santo Domingo Lupon Tagapamayapa ay yung padrino system. Ano yung padrino system? Kumukuha po kami ng mga taong kagaya ni Sir na merong moral influence over the complainant or over the respondent. At sila po, nakakatulong itong aming mga ginagamit na padrino para sa pag-aayos ng kanilang hindi pagkakaunawaan. At ang ganito pong technique is very effective.
Ang tanggapan ng punong barangay ay palaging bukas upang tugunan ang mga pangangailangan ng kanyang nasasakupan, lalong-lalo na sa mga usaping may kinalaman sa implementasyon ng Katarungang Pambarangay Law. Agad-agad na pinoproseso ng tanggapan ang mga idinudulog upang hindi makompromiso ang pagpapanatili ng kaayusan at katahimikan sa barangay. Ang Santo Domingo, Lupon Tagapamayapa ay may sariling tanggapan na matatagpuan sa Barangay Hall ng Barangay Santo Domingo, Bay, Laguna. Ang nasabing tanggapan ay siya ring ginagamit na mediation center kung saan ang mediation at conciliation ay nagaganap. Sa loob ng mediation center, aming tinitiyak na maayos at komportable ang mga kabarangay namin na dumudulog upang isaayos ang kanilang mga suliranin at hindi pagkakaunawaan. Ating makikita sa loob ng Mediation Center ang maaliwalas at tahimik na kapaligiran at kami naniniwala ito ay makakatulong upang maging payapa ang kalooban ng bawat pupunta dito. Isang pamamaraan upang mawala ang tensyon sa pag-uusap ng mga naghihidwaang partido, ito man ay sa mediation o sa conciliation, sila ay binibigyan ng pagkakataon upang makapag-usap sa harap ng punong barangay o ng pangkat tagapagkasundo sa isang lugar sa labas ng mediation center. Upang ipaalam sa mga mamamayan ng Barangay Santo Domingo ang Katarungang Pambarangay Law at ang kanilang mga karapatan sa ilalim ng batas na ito, nagkakaroon kami ng mga information campaign kagaya ng distribution of flyers at mga Facebook post na inilalagay sa Facebook account ng aming barangay.
Marami pong salamat. Ito po ang aming mga mediation techniques.